Pumunta kami sa EK last week kasi kinlaim namin yung membership ID ni Gray Gray. Matagal na nga to, nung March pa, pero ngayon lang kasi kami nakabalik ulit. Nagtaas na kasi yung presyo ng membership nila from 3K to 3.5, kaya bago pa mag 3.5, kinuha na namin si Gray Gray. Feeling kasi namin within 1 year tatangkad naman si Gray Gray and lalampas na siya dun sa height requirement ng libre. And tama nga yung desisyon namin kasi tumangkad nga siya at may bayad na talaga yung height niya. Pero ang maganda naman doon, mas marami na siyang masasakyan na rides kasi yung height niya pasok na doon sa height requirements ng ibang rides. Bago kami sumakay sa ibang rides, inuna muna namin tong carousel kasi ito talaga yung bubungad sa'yo pagpasok mo. Wednesday kami nagpunta at nagulat kami kasi ang dami pa rin tao kahit weekday. Kaya sobrang sulit talaga nung inavail namin na membership kasi doon ka sa express lane pipila, makakasakay ka kaagad. Kapag sa regular lane ka kasi pipila, madalas madaming tao. Nagulat pala kami dito kay Gray Gray sa carousel kasi first time bigla siyang sumigaw-sigaw dyan. Ginagaya niya ata yung mga nakikita niya sa ibang rides. O, sumakit ba tenga nyo? Charot. Pagkatapos namin sa carousel, dito naman kami sa hot air balloon. Etong si Gray Gray kung makatakbo eh akala mo mauubusan ng upuan. Tapos katulad dun sa carousel, sumisigaw-sigaw din siya dito.
Ginagaya niya yung mga nagra-ride.
Habang naglalakad-lakad kami, meron nakakilala sa amin. Actually, nakita na namin siya kanina dun sa entrance. Tapos, nung pauwi na kami, nakita ulit namin siya. If ever mapanood mo to, comment mo naman yung picture natin. Pumunta naman kami dito sa Amazon Grill para kumain at para patulugin muna si Gray Gray.
Di pala ako nakapag-vlog kanina nung kumakain kami. Pero, ayun, kagigising namin ni Gray Gray. Habang kumakain kami, si Gray Gray tulog. Hindi siya <laughs> nakakain. Tapos ngayon ang request niya ice cream. Kasi kanina, ano? Gray Gray? Oo nga eh. Tapos ang request niya ngayon ice cream. Kasi kanina sabi namin, kakain kami ng ice cream. Eh, nakatulog nga siya. So ako na lang kumain ng ice cream. Kaya ngayon, punta kami dito sa may parang food court naman. Yan. Kasi meron dito ng DQ.
Ayan, kumain lang si Gray Gray saglit ng ice cream, tapos binilhan din namin siya ng hotdog sandwich, pero hotdog lang kinain niya dyan. Tapos pumunta naman kami sa Ferris wheel para i-check yung height niya kung pwede na ba siya. And sobrang tuwa ako kasi pwede na. Nung last na punta kasi namin, hindi pa siya pasok dun sa height requirement. Nakasakay na ako dito dati pero sobrang tagal na nun at gusto kong ipa-experience din kay Gray Gray. Sobrang tapang nga ng batang to, gusto niya pang tumayo para daw makita niya yung nasa baba. Samantalang yung daddy niya, eto, nakayuko at hindi man lang sumilip sa view, takot kasi talaga siya sa heights. Pero no choice siya kasi gusto naming sumakay. Pwede na rin pala si Gray Gray sa Rio Grande pero hindi na kami tumuloy kasi hindi daw pwede ipasok yung bag ko kasi malaki daw. Babalikan na lang namin yung next time, at least ngayon alam na namin na pwede na si Gray Gray. Hello nga pala ulit sa mga nakakilala sa amin at nagpa-picture. Nagulat kami si Gray Gray ayaw na sumakay dun sa mga usual na sinasakyan niya at ang gusto niya ay yung roller coaster. Buti na lang pasok na yung height niya dito kaya game dahil matapang kang bata ka. First time ko nga lang din sumakay dito at sayang nga hindi kami nakapag-video kasi bawal. Baka nga naman kasi tumalsik yung cellphone namin. Buti na lang nakuhanan kami ng camera dito kaya kumuha kami ng copy para may remembrance kami.
Nakakatakot din pala yan, yung roller coaster. Kasi gumigewang. Pero Gray Gray is so brave. Did you have fun sa roller coaster?
Yes.
You're not scared?
Yes.
Ganun, ganun. Woo! Ganun, under the roller coaster. Woo! Do you want to ride again?
Yeah.
Woohoo!
Oh, next time.
Oh, next time? Kumuha kami ng picture. Ayun si Gray Gray. Where's Mommy? Where's Daddy? Ayun! Sakay tayo sa roller coaster. Ah, did you have fun?
Sisigaw si Gray Gray.
Hindi ka sumigaw?
Yes.
Bakit? Are you scared?
Hindi.
Hindi naman. <laughs>
Pauwi na sana kami pero nakita pa ni Gray Gray itong playground dito. Nilalayo sana kasi namin siya dito kasi ayaw namin siyang paglaruin dito dahil dito na lang siyang tatambay talaga maghapon. Pero hayaan na natin kasi nag enjoy din naman siyang maglaro dyan. Thank you nga din pala dito sa mga cute na ate kasi hinintay talaga nila si Gray Gray na matapos saka sila nagpa-picture. Hindi na kami nagpaabot ng gabi kasi marami pa kaming aasikasuhin pero for sure babalik kami ulit dito.